Ang pagnenegosyo, hindi naman yan biro eh. May mga tao na susuporta sa iyo, meron din namang hindi. Yung iba pa nga dyan, pagtataasan ka ng kilay at pagtatawanan ka. Pero hindi ibig sabihin nun ay susuko ka na. Parang pinakita mo lang sa kanila na talunan ka. Kaya kung ako sa'yo, ituloy mo lang. Go lang. Labanan ang hamon ng buhay. Oo, ang pagnegosyo ay stress yan. Samahan pa natin ang pagod at puyat. Pero tandaan mo, wala namang nagsisimula sa madali. Lahat mahirap. Wala naman na nagsimula agad nagtagumpay na. Lahat tayo dadaan sa pagsubok at trial ng buhay. Parang sa negosyo, sa una lang mahirap pero pagtagal, makukuha mo rin magtagumpay. Kaya huwag kang susuko. Laban lang hanggang sa huli.